Magandang araw, kapatid sa pananampalataya. Ngayon ay sama-sama tayong magdarasal para sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong, pag-asa, at gabay mula sa Diyos. Ialay natin ang ating puso at isipan sa panalangin para sa mga nagdurusa, mga nagugutom, may sakit, mga nawawalan ng pag-asa, at sa lahat ng dumaranas ng matinding pagsubok. Hinihiling namin sa Panginoon na sila'y mapuno ng liwanag, pagmamahal, at pag-asa. Panginoong Diyos, aming Ama sa langit, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo upang kami ay magkaisa sa panalangin. Gabayan mo po kami sa pag-alay ng aming mga panalangin para sa mga nangangailangan. Buksan mo po ang aming puso at isipan upang tunay naming maipanalangin ang kapakanan ng aming mga kapatid na dumaranas ng mga pagsubok. Panginoon, dinadalangin namin ang mga nagugutom at mga walang tahanan, lalo na ang mga bata, matatanda at ang mga walang sapat na kalakasan. Hinihiling po namin ang iyong awa at tulong para sa kanila. Padalhan mo po sila ng mga mapagkalingang tao at maawaing kamay na magbibigay sa kanila ng pagkain, kaligtasan, at tahanan. Palakasin mo po ang kanilang loob at bigyan sila ng pag-asa sa bawat araw na dumarating. Panginoon, hinihiling namin sa iyo na paginhawain mo ang kanilang mga katawan at palayain sila sa gutom. Bigyan mo sila ng tahanan kung saan sila ay ligtas, komportable at may dangal. Sa iyong walang hanggang pagmamahal, ipakita mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Amen. Aming Diyos na manggagamot, dinadalangin po namin ang lahat ng mga may sakit, lalo na ang mga walang kakayahang magpagamot at ang mga nawawala ng pag-asa. Ipagkaloob mo po sa kanila ang kaginhawaan at kalakasan upang magpatuloy sa kanilang laban. Inilalapit namin sa iyo ang kanilang mga sugat, pisikal man o espiritual. Hipuin mo po sila at bigyan ng lunas at aliw sa kanilang mga paghihirap.
Panginoon, naway maranasan ng bawat isa ang iyong kagalingan at kabutihan. Ibalik mo po ang kanilang kalusugan at palakasin ang kanilang mga katawan, nang sila'y muling makapamuhay ng may lakas at sigla. Ipagkaloob mo po sa kanila ang kaginhawaan at kapanatagan sa kabila ng sakit at kirot na kanilang dinaranas. Amen. Panginoong Diyos, sa iyo namin iniaalay ang aming mga kapatid na nawawala ng pag-asa, yaong mga nalulungkot, nalilito, at nakakaramdam ng kawalang direksyon. Sa bawat gabi ng kanilang kalungkutan, sana'y mabigyan mo sila ng kapayapaan. Hinihiling namin na ipaabot mo sa kanila ang iyong pagmamahal at gabay upang muli nilang masumpungan ang liwanag sa kanilang mga buhay. Sa gitna ng kanilang kadiliman, buksan mo po ang pintuan ng liwanag at pag-asa. Ipakita mo po sa kanila na may mas maliwanag na bukas, na sila'y hindi nag-iisa sa kanilang mga pagsubok. Tulungan mo po silang makabangon at magpatuloy sa kanilang paglalakbay ng may pananampalataya sa iyong mga pangako. Amen. Panginoong tagapagbigay ng lahat ng biyaya, dinadalangin namin ang mga naghahanap ng trabaho at kabuhayan. Alam namin ang kanilang hirap at ang mga pangarap na nais nilang matupad para sa kanilang pamilya. Hinihiling namin na buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad para sa kanila. Bigyan mo sila ng tamang pagkakataon upang mapunan ang kanilang mga pangangailangan. Sa iyong kabutihan, Panginoon, naway madama nila ang iyong patnubay at suporta sa kanilang paghahanap ng kabuhayan. Bigyan mo sila ng tapang at determinasyon na magpatuloy at ng lakas ng loob na hindi sumuko sa kanilang laban. Amen. Panginoon, sa iyong mga kamay namin iniiwan ang lahat ng aming mga kapatid na nangangailangan ng iyong tulong at paglingap. Hinihiling po namin na pagpalain mo ang kanilang buhay, bigyan ng lakas, pag-asa, at gabay sa araw-araw. Maraming salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa pagdinig sa aming mga panalangin. Patuloy mo po kaming akayin upang maging instrumento ng iyong pagmamahal para sa iba. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen.
Salamat po sa pagsama sa amin sa panalangin ito para sa mga nangangailangan. Kung nais mong ipagpatuloy ang pagdarasal o magbahagi ng iyong mga kahilingan sa panalangin, huwag mag-atubiling magkomento sa ibaba. Pagpalain kayo ng Diyos at naway patuloy tayong magkaisa sa pagdarasal para sa isa't isa.